Magandang araw mga kabayan. So ayan, pag-usapan natin yung pagkuha ng lisensya dito sa Canada. So iba-ibang probinsya, ibang-ibang klase ng requirement pagdating sa lisensya. So in particular, nasa Ontario po tayo at paano nga ba kumuha ng lisensya. So sa mga pupunta dito at sa mga bagong dating dito sa Canada sa wala pang lisensya, so ang video na to ay maaari makatulong sa inyo pag magsisecure kayo ng lisensya. Itong driving license natin galing sa Pilipinas, no, hindi po siya katulad ng driving license ng ibang bansa na pwede agad i-convert sa particular driving license dito sa Canada. May mga bansa po kasi na i-convert lang, pupunta lang sa uh, registration office pagdating sa driving license at nai-convert na agad. So may mga bansa po na ganun. Pero yung sa atin, galing sa Pilipinas, hindi po agad siya mai-convert sa driving license sa Canada. So kinakailangan po natin dito, especially dito sa Ontario, dadaan po tayo sa tinatawag nilang G one. Okay, yung G one po ay parang student driver license sa atin yan sa Pilipinas kung i-convert natin. So yan po yung itsura ng G one driving license dito. So gaya ng sabi ko sa inyo, para siyang student uh, driving license sa atin. So bago masecure yan, kinakailangan natin uh, kumuha ng exam. So meron pong exam na kukunin. So yung yung tinatawag nila ditong knowledge test. So yan yung payment na binayadan natin. So yung knowledge test po consists of mga road signs, which is twenty items. Kung di ako nagkakamali, twenty items, medyo twenty items po ng mga rules. So kinakailangan nating maipasa. So sa pagre-review nun, uh, kung nasa kayong particular province, manood kayo sa YouTube o makakapag-download kayo sa particular site ng government dito pagdating sa license uh, registration. So kinakailangan po nating mag-review, ano? Medyo madami dong, madami pong pagkakaiba pagdating sa uh, mga road signs dito at sa atin. Okay, so madami pong dagdag, I mean. Ganun din po uh, yung rules, kinakailangan nating matutunan yung road sign, medyo madali, naintindihan naman natin yon kasi nga mga signs siya. So pero yung uh, pagdating sa rules, siyempre iba-ibang lugar dito po sa Ontario, ganun din po in particular sa Canada, may kanya-kanya pong province. So kinakailangan uh, pag-aralan nyo kung saan kayong particular province. Tapos ayun na nga, pagkuha po ng lisensya dito uh, sa G one, Meron pong sunod na license which is G two. Kapag naipasa natin yung G one, magkakaroon na tayo ng uh, lisensya na student permit kung sa atin o yung G one. So meron din po siyang card. Una, ibibigay po sa inyo ay papel. So yung temporary, para po siyang ganito. So temporary siya. Then after that, isi-send na sa inyo yung kanyang card. Okay? Kung wala po kayong driving license sa atin, so dadaan kayo ng G two. Ito po yung isa sa uh, maganda kung meron tayong professional driving license sa atin, pero kinakailangan pong kumuha tayo ng uh, driving certification o yung certification galing sa L T O. Ayun po. Nung doon sa mga video na napanood ko nung nasa Pilipinas pa ako, usually sinasabi nila na kinakailangan kumuha tayo sa main office which is sa Quezon City, na sinadya ko pa doon. Yung pala naman po, uh, magtanong din kayo sa pinakamalapit na L T O sa inyo kasi ang iba pong L T O office ay nag-i-issue din. Baka meron sa malapit sa inyo at meron, hindi nyo na kinakailangan pumunta sa main office. Okay, so kukuha kayo ng certification. So, pakikita ko po sa inyo yung itsura. So ito yung driving certificate na sinecure natin. Nakalagay dito kung ilang taon na tayong nagda-drive, kung ilang taon na tayong holder ng professional driving license. At the same time, ito po ay hindi ko na pina-apostille kasi sabi po ng iba, ipapa-apostille pa. Sa Ontario, hindi na po kailangan. So bali po, uh, driving license na lang sa Pilipinas ang ating dinala pagkuha ng G one license kasama ng certification na galing sa L T O sa atin. Then after that po, yun na nga gaya ng sinasabi ko, kapag meron tayong certification at saka itong card, card po ang hinihingi nila. Kasi po pag wala pong card, meron po akong kasama sa trabaho, hindi po nila in-honor. So ano po bang benepisyo kapag meron tayo nito? Kapag meron po tayong card at certification, uh, pwede na po tayo, kapag nakapasa tayo ng G one, diretso na po tayo sa G. So pwede na agad tayo magpabook ng exam para sa driving license ng G o yung kung sa atin ay professional. So dun po sa G license, ang mangyayari naman po doon, magte-test drive na tayo. Okay. So ano po bang kagandahan nung meron tayong G? Kasi po dito, ano, kung kukuha tayo ng sasakyan, medyo mahirap din po kasing manghiram ng sasakyan dito. Unang-una po kasi ang sasakyan dito naka bukod sa naka-register doon sa siyempre sa may-ari, yung insurance nga na sinasabi ko sa inyo, kinakailangan naka-insured yung driver, yung pangalan driver doon sa particular na unit. Kasi po pag na-aksidente, hindi naman po natin ano, kagustuhan, uh, minsan hindi maiiwasan, yun po ay hindi makakaklaim yung may-ari, kaya mahirap manghiram ng sasakyan dito. So unang-una po, bukod sa nakakahiya talagang dito, ah, kung sino lang yung naka-registered na sakop ng insurance, yun lang po ang pwedeng mag-claim. Kaya po yon ang isa sana dito, isa dito sa uh, medyo kakaiba, no? Mahirap pong mag-claim ng insurance. Sa atin naman po kasi bibihira din nga ang pag-claim ng insurance, mga pera talaga doon sa mga bagong unit o yung comprehensive. Pero dito po, nakakapag-claim. Ang problema nga lang po, kinakailangan registered ka. So ayan, uh, balik po tayo sa usapang lisensya. So kinakailangan meron tayong card mismo na dala-dala dito plus certification kapag kumuha tayo ng G one. Then kapag ka pumasa nga po tayo sa sa examination, sa written exam o through computer, uh, sasabihin agad sa atin doon na pwede na tayong magpabook. Bibigyan po tayo ng papel. Yun nga, may papel pong ibibigay sa atin na kung saan uh, sasabihin sa atin na anytime, ayan, pwede na tayong magpabook ng uh, license. Ayan, meron pong application, bibigyan kayo ng papel. Oo. Ang ginawa ko po, bago ako magpabook, ano, share ko din lang sa inyo, uh, kumuha po ako ng driving driver uh, ng instructor, ng driving instructor. So dun po, depende din sa area, magbabayad po tayo ng per hour. So yung nakuha ko dito sa Ontario is uh, forty-five uh, dollar per hour. So kumuha po ako lang ng ilang session, apat po ata yung bago ako sumalang sa examination. Siya na din yung pinag-book ko. Pwede kayo magpa-book by yourself through online. So siya na ang pinag-book ko, tapos kanya na din po sasakyan ang ginamit ko. So pwede po yun. Kung wala, kung meron po naman po tayong kakilala at pagpapatiwala sa atin yung sasakyan, okay po. Pero mas maigi na din na gumamit nung uh, sasakyan ng mga driving school. Unang-una po, parang mas kampante yung mga uh, examiner. Kasi nga, bukod sa may extra brake yon kapag nag-exam sila, kasi nakasakay sila sa atin yung examiner, uh, alam nila kapag ka tayo sakay dun sa uh, sasakyan ng mga instructor na dumaan tayo sa uh, na nag-aral tayo kahit papaano, no? Although marunong na po tayo mag-drive, no? Uh, iba din po kasi, meron po kasi ditong mga rules na talagang ibang-iba. Halimbawa pa yung mga all stop sign, tapos yung pagliliko tayo sa kaliwa sa traffic sign, pagliliko tayo sa kanan, madami pong iba. So hopefully matackle up ko yan sa iba kong video. Pero yun po yung kagandahan, at least marireview tayo, mapapakita sa atin yung mga speed limits, uh, mga tamang galaw pagdating sa pagda-drive. Okay, so ayan, hopefully ma-tackle up din natin yan. So ayun na nga po, kinakailangan natin ng uh, practice bago tayo kumuha ng exam kasi medyo mahal din po ang bayad. No, yung rent tayo ng sasakyan tapos uh, sa ninety, kulang yung one hundred po yung uh, exam fee plus yun nga, arkila pa tayo ng sasakyan. Sayang naman kung mag-take two pa tayo. So luckily kahit pa paano po, ayan, tig, isa tayong take sa G one, isang take sa G. So ayan, may G license na po tayo. Ganito naman po yung itsura ng, ng G license. Para din po siyang uh, G one. So ayan po, uh, yun yung ating G. So ayan, meron tayong lisensya sa Pilipinas, then yung G one and G. So ayan, uh, matapos nga po ang ilang mga two months after mako-secure ko yung G one, uh, nag-exam na agad ako. So nag-review din po muna tayo. Uh, nag-ipon ng konti, then after that, ayan, uh, kumuha na tayo ng G. Uh, hindi din po agad tayo nakakuha, nakalipas agad yung nakalampas pa ng two months bago tayo makakuha kasi pwede naman po agad kumuha. Ang problema po ay bakasyon nun ng mga estudyante at ang dami pong kumukuha ng exam. So meron pong schedule, mag-online application. So pwedeng yung instructor po, yung driver instructor niya yung magpabook o pwedeng kayo din. Depende sa inyo kung saan kayo mas malwan. So since kanyang sasakyan, siya na din pinagbook ko, tapos ayun na nga. Uh, may trabaho na din tayo during that time, kaya siya na ang pinag uh, intindi ko. Then ayan, nagbayad lang ako sa kanya, nagbayad po ako sa kanya ng two fifty para dun sa sasakyan. So kinakailangan po sa G, sa G po, ang kagandahan po kasi pagka nag-G na agad tayo, ano, unang-una makakalampas tayo ng G two, mababawasan po tayo ng uh, babayadan. At saka sa G po, diretso na po tayo sa highway. So magkaiba po yung uh, dito po sa ano, dito po sa Ontario meron po silang tinatawag na road, may tinatawag na highway. So kung yan, yan side na yan, yan po yung road. Pagdating dito, then doon sa banda ron, eh, makikita nyo yung road, ayan, bibihirang dumadaan. Tingnan ko, medyo maulan po, ayan. Sa banda doon, sa side na yun, kung mapapansin nyo, yun, yun naman po yung highway kung tawagin dito. Yan. So sa G driving, ayan, mas madami pang dumadaan doon kumpara dito sa road. Yan po yung highway. Okay. So doon po sa G, yan, papasok po sa highway. Depende po sa lugar kung saan kayo nag-exam. Ayan. Ang G po usually uh, Ang i-exam dyan, from dun sa driving center, so dadaan din po tayo ng road, yung counting road. But usually ang focus, titingnan po tayo kung okay po tayo sumunod sa traffic flow, gumamit ng signal, marunong tayong magtingin dun sa mga uh, yung ating ano, yung may, mahalaga po dito yung shoulder check na tinatawag o yung pagtingin sa blind spot. Then pagpasok sa highway, so kung ano pong particular speed limit doon, kinakailangan po natin masunod. Kung one hundred po, kung paano tayo mag-merge, kung paano tayo lumabas sa mga exit. So yun po yung chine-check. So may hawak pong ano, may hawak pong tab yung instructor habang nagda-drive tayo. Then ayun, doon na siya nag-i-start mag-mark. Then kapag katapos po niyan, ayun na, i-issue na po sa atin yung pag, pagka nakapasa po tayo after road test. Ayan, sasabihin naman po agad sa atin kung pasa tayo. Then after that, sasabihin kumuha, kunin na natin yung ating uh, temporary papers para sa ating G license. So ayun. So ulitin ko po, dito sa Ontario, kung gusto niyo agad magkalisensya, uh, mag-secure po tayo ng driving certification sa Pilipinas. Dito po sa Ontario, hindi na kinakailangang ipa-apostille. Sa Ontario lang po yun ha. Hindi ko po sigurado sa ibang province ng Canada. So hope yung video na to makatulong sa mga kukuha ng lisensya dito sa Canada. So sa mga parating po, welcome. Sa mga nandito, ah, tiyaga-tiyaga lang po. Ano, ayan. So uh, masarap po ang may sasakyan dito kaso talagang magastos. Ayan. So magandang araw po uli sa atin lahat. Thank you for watching.